Muli po, isang mapagpalang pagbati ang aking ipinapaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Dito man po kayo sa Pilipinas o sa abroad man po kayo, lahat po ay uh, binabati ko. Ayan po at uh, again, at pakaingat po kayo kung nandyan po kayo sa Iran at saka dyan sa Israel, pakaingat po kayo dahil uh, mukhang uh, tuloy na po yung uh, gira dyan sa pagitan ng Israel at saka Iran. Bago po tayo magpatuloy, siyempre, nais ko lamang pong kwan, uunahan ko na po yung uh, laging pumapansin sa akin, yung nag-iisa lang daw yung damit ko. Kung kahapon po, dalawang magkasunod na araw na halos parehong puti. Kahapon po yung nasuot ko na itim po yan. Kahapon yan, nasuot ko yun nasa likod ko. At ngayon po, halos, halos pareho lang din po. At uh, parang uh, kahawig din po ng itim. At na, pinapaunahan ko na po kasi ito yung inisyu sa akin dati na nag-iisa lang daw <laughs> yung damit ko. Anyway, okay lang naman po yan. Kaya lang ngayon, pinapaliwanag ko, inuunahan ko na po agad para hindi na siya magkokomenta yan. Ayan po at uh, aywan ko, paano ko ba uumpisahan itong kung paano kong ipapaliwanag sa inyo itong tungkol sa gira ng uh, Iran at saka Israel. At uh, ha, mukhang uh, na po, mukhang uh, talagang uh, lalala pa po ito. Dahil uh, sa ba, ba, bagkan mo lang po na muna tayo mag uh, ipanood ko lang po muna sandali ito bago tayo magbigay ng reaction po. Para po mas maganda.
Nauubos na ang pasensya ni U S President Donald Trump sa Iran. Ayon kay Vice President uh, J D Vance, bunsod nito, maaring magpasya ang American Chief Executive na gumawa ng karagdagang aksyon laban sa pagpapayaman ng Iran sa uranium. Agad nagpatawag ng meeting si Trump pagdating mula sa G seven Summit sa Canada upang talakayin ang umiiral na sigalot sa Middle East. Hindi pa malinaw sa ngayon kung planong samahan ng Estados Unidos ang Israel sa laban nito sa, sa Iran.
Ayan po ang bibigyan natin ng uh, reaksyon. Kaya ko po ipinanood sa inyo yung balitang yan dahil po malaki po ang kinalaman dito sa aking topic ngayon. Dahil nga po, kung yan po ay tutuloy na at uh, makikialam na, sasawsaw na rin tong Amerika diyan sa laban ng Israel at Iran na ito, naku po, yan na po yung masasabi nating dilubyo sa ating lahat. Oh, ay Mister Verana, bakit mo naman nasabing dilubyo? Ay uh, ano bang pakialam natin diyan sa GYERA ng Iran at saka uh, Israel na yan? Malaki po mga kababayan ang ating uh, pakialam. Dahil po lahat po ng uh, giyera at uh, lalo na po dyan sa gitnang silangan yan ng uh, Asia ay malaki po ang epekto sa atin yan. Ngayon pa lang po nagsisimula na yung epekto sa atin eh. Nandiyan na yung nagmamahalan na dating mga mahal na na mga bilihin natin, lalo pa pong mamahal yan. Pangalawa po yung gasolina. Uh, mga krudo, langis na yan, ay dyan po nanggagaling yan halos. Ay may mga porsyon po dyan na pinanggagalingan dyan sa Iran, lalo na yung mga supply natin ng langis at saka uh, krudo. So apektadong apektado po tayo dito dahil nga uh, sigurado po yan, pagka may gira, aba ay uh, magiging limitado po yung ating supply ng uh, ating uh, pangunahing pangangailangan na kung saan po yung langis at saka uh, krudo na yan. So kung ganun po ay uh, wala na pong kwan. Wala na pong uh, uh, tsansa pa na gumanda pa ang buhay ninyong mga Pilipino. Kasama na po ako dyan. Hindi ko na po isinama yung sarili ko kasi nga po kahit kailan naman, kahit nang uh, nagkamalay ako, hindi po ako nangailangan ng tulong sa gobyerno. Kahit noon pa po, bata pa ako. Kaya ang sinasabi ko lamang po dito, kayo po ang higit na maapektuhan dito dahil uh, dilubyo po ito maituturing. Maniwala kayo sa akin. At uh, kaya nga po, ang sinasabi ko nga po sana, huwag nang magtuloy, huwag nang makialam itong Amerika dyan sa away niyan. Dahil nga, pagka nangyari talaga yan, at uh, Kakampi itong Amerika sa Israel. Papaano kung kumampi na rin ang Russia dito sa Iran? Ay kakampi po ng Iran yan. Ang uh, posible pong uh, mangyari niyan ay Third World War. Huwag naman po sana. At pag nangyari po yan, wala na. Hindi na po kailangan babangon or baka nga magkamatay na lahat ang tao. Dahil nga po ay uh, gagamitin na po nila yung mga atomic bomb nila, yung mga panglason nila. Ay, uh, ewan ko, mga virus din, pakakawalan nila yung mga kung ano-anong mga pakakawalan nila dyan. Abay, marami pong mamamatay. Kaya nga po yung uh, tinuro kong kalamansi at saka sili, ay mag-ready lang po kayo. Hindi ko naman po sinabing lutuin nyo na ngayon or uh, i-prepare nyo na ngayon. Ibig sabihin, naka-ready lang po dyan in case na ganyan na ang mangyari, pwede nyo na pong umpisa ng prose- ang proseso ng kalamansi at saka sili para ka, kahit papaano po may panangga kayo sa mga virus o lason na pakakawala ng bawat uh, uh, bansa na magpapakawala ng anumang virus. Yan po yung sinasabi ko sa inyo. Hindi nga kwan po ito. Sigurado na po ako, one hundred one percent na po ako. Grabe na hindi lamang po basta darami ang apektadong gutom at wala, wat, walang makain ng mga tao. Talagang halos lahat. Ay mas marami naman po yung mga mahihirap nating kababayan kaysa din sa mga mayayaman nating kababayan. Ano po? So, kwan po yan. Ito po mga mahihirap nating kababayan, kahit kailan hindi na po, hindi na po makakatayo itong mga ito. Unang-una, sabi ko nga po, once na nangyari yan, ay uh, yun po eh. Lahat po yan, lahat ng uh, kilos natin dito ay uh, talagang uh, halos hindi nyo na kayang bilhin. Dahil magmamahal po lahat yan po yung dilubyo pong masasabi yan. Daig pa po niyan yung virus. Dahil unang-una, pag ikaw ay uh, ikaw ay mahirap na tao, wala ka nang, hindi ka na pwede, hindi ka na makabili ng bigas mo. Hindi ka na makabili nga ng sardinas. Na samantalang yan, yan ngayon ang uh, yan ngayon ang uh, ang uh, tagapagligtas ng ating mga mahihirap na kababayan tong sardinas. Ay baka po yung sardinas hindi nyo na kayang bilhin. Maniwala kayo sa akin. Dahil lahat po yan, apektado po yan. At uh, sana, huwag nang magtuloy yan, huwag nang lumala yung uh, gira na yan. Dahil uh, dito lang po sa atin yan eh. So, Talaga po tayo ang unang maapektuhan talaga niyan. Ay, Diyos ko. Ano ba ito? Ano, ano ba ito nangyayari? Ito po, makukonsider na po natin dilubyo ito eh. Yung magkaroon lamang po tayo ng isang presidenteng bangag, dilubyo na po eh. Magkaroon po tayo ng, uh, ng asawa ng presidenteng bangag na kawatan, aba ay dilubyo na po sa atin yan. O ngayon, at na, napa, napapabalita na dyan na sangkot sa three hundred million. Grabe. Ewan ko. Hindi ko na alam kung uh, ano pa ang uh, pwedeng mangyari sa mga kababayan natin. Dasal lang po na sana mamatay na lang talaga itong mga nasa gobyernong ito dahil ito po talaga ang mga pahirap sa bayan eh. Dahil kung hindi lang, hindi lang po sana itong mga kawatang uh, mga politikong ito, ay kahit pa po magkagira-gira yan dyan eh sa uh, sa mga karatig bansa natin eh. Hindi po tayo apektado kasi wala pong mahihirap sana. Eh kaso nga itong mga kawatang mga politikong ito, ito ang mga nagpapahirap lalo. Walang katigil-tigil sa pangangawat ng mga animal na ito. Kaya ayun, hirap na hirap at gutom itong mga kababayan natin. So, eh kung hindi ba kawatan itong mga ito, at least sana uh, hindi ganun ka gutom, hindi ganun kahirap itong mga kababayan natin. So, wala eh. Kaya nga po sana magkaroon ng kwan, magkaroon ng presidente talaga na kriminal, yung totoong kriminal. At uh, tudasin lahat itong mga animal na ito, na mga kawatan na ito. Wala na po eh. Hindi na po kailanman magagamot ang problema natin sa uh, korupsyon. Lalo pa pong palala ng palala yan. Hindi na po magagamot yan. Maliban po kung magkaroon lang po talaga ng presidenteng kriminal at paglililipulin itong mga kawatang ito, saka pa lamang natin makakamtan yung totoong uh, pagbabago ng ating bansa or pagbabago ng ating buhay. Pero hanggat nandyan yung mga kawatang ito, wala pong kapag-pag-asa ang mga bawat Pilipino na kahit papaano ay matikman nila yung uh, hindi man hindi man sagana sa buhay yun, kung tamang-tama lang sana. Eh kaso nga, yung tamang-tama, wala nga eh. Yung tama nga, wala eh. Dahil lahat ito talagang puro na kahirapan na talaga at kagutuman ang nangyayari. So wala.
Kaya nga po, tapos susundan pa ng gira na yan. At ayun nga, pag nasundan nga ng gira na yan, sinabi ko na po kanina, apektado po tayo. Kahit kailan po, hindi na kailanman, aangat pa itong mga kababayan natin. Well, hindi ko naman po masabing kapalaran nila yan eh. Hindi po eh. Yung sabihin, kasi ganyan kahirap nila, kapalaran nila yan. Hindi po. Sinadya po yan na magkaroon sila ng ganyang kahirapan sa buhay dahil nga po dito sa mga politikong mga kawatan. Kaya hindi po kapalaran niya, hindi po guhit ng palad nila yung pagiging mahirap. Sa totoo lang po, wala sanang mahirap na Pilipino. Kung ang pinakamahirap lang pong Pilipino siguro sa ngayon, kung wala lang itong mga kawatan nito, yung masaya pa rin sila sa buhay nila na makakakain sila nang uh, hindi sila yung tipong nalilipasan ng pagka, nalilipasan ng gutom. Yun po ang ibig ko sabihin. Kasi hanggat ganito po ang mga poli- politician natin, na puro mga kawatan, puro mga pabida, puro ang tatalino, mga magnanakaw naman. Wala na pong pag-asa. Kaya nga po, kwan eh, ah, ewan ko, bakit isinilang pa itong mga taong ito na, kwan, sana nung uh, ipinanganak na lang sana, nalusaw na lang sana, nung pinagbubuntis sana ng mga nanay nila, habang naglalakad sana yung nanay nila, nalaglag na lang sana yan at nabagok yung ulo nila at wala sana magnanakaw ngayon. Pero hindi pa huli ang lahat. Mas powerful pa rin po yung ating panalangin. Kaya sabay-sabay nating ipagdasal itong mga kawatang politikong ito na mga matay na lang hanggang sa isang libong lahi nila, para wala na pong uh, mga demonyo na mga kagaya ng mga yan. E isa lang po ang dahilan yan ng uh, kung bakit parami ng parami at marami na nating mga kababayan ang mga sobra sa kahirapan dahil lang daw dito sa mga kawatang mga politikong ito. O ngayon, mapunta naman po tayo doon sa kwan. Uh, kung inyo pong natatandaan, winarningan ko na po kayo. Yung po bang magagandang gulay? Ah, Yung maganda, magagandang sibuyas, malalaking sibuyas, yung mga carrots na ang kikinis, yung mga patatas ang kikinis, ang gaganda. Winarningan ko na po kayo dyan. Yan po yan, yung mga galing China po yan, uh, galing po yan, itinanim po nila sa, sa kontaminadong lupa na kung napakataas po ng lead content niyan. So ibig po sabihin, aba ay uh, pag yan po ay nakain ninyo, hindi man po agad-agad, ay uh, mga palipasin ng uh, ilang uh, ilang kwan pa, pwedeng, isa, pwedeng isang linggo, pwedeng isang buwan, pwede ka na magkakanser dyan sa taas po ng uh, lead content na mayan. At saka kwan po, kontaminado na po yung mga yung pinagtamnan po nila dyan sa China. So ngayon po, napabalita naman po sa balita kagabi na uh, yung mga binibinta raw dyan sa Paco na mga sibuyas na yan ay uh, yan po yung mga smuggle. So kung inismuggle po yan, ayan na po yan. Galing po China yan sa kontaminadong lupa, galing yung mga gulay na yan. Napakahirap ang uh, intindihin ang uh, panahon ngayon. Napakahirap uh, kunin, i-memorize kung bakit uh, itong mga taong ito, kahit alam na nilang delikado, sige pa. Oh, itong mga kwan ito, itong mga smuggler na ito, alam nilang delikado sa ating uh, sa kapwa natin Pilipino. Pero mag-i-smuggle pa rin sila ng mga ganyan. Dahil lang para lang gusto nilang kumita ng pera. Bakit ba ayaw nyo mag-isip ng, uh, ng tama na lang para pagkakitaan ninyo? Hindi yung puro ang iniisip nyo, puro kasamaan na lang. At ang, kuwan nga dito, ang nanay ng mga smuggler ay itong alam nyo na. Kung yung mga demonyo dyan na mga mukhang uh, palaka na yan, yan yung mga reyna ng smuggling. So, wala eh. Sabi ko nga po sa inyo, wala, wala naman talagang, wala naman talagang malasakit sa kapwa Pilipino nitong mga nandyan sa gobyerno. Bagkos ay uh, gusto pa nga nila mapahamak ka. Gusto pa nila mamatay na lang kayong lahat, wala silang pakialam kung makakain kayo na may mga virus at may mga uh, lead content yung mga mabibili nyo sa palengke. Yun nga po, masakit eh.
Bumili ka na ng pagkamahal-mahal, yun pala, makaka-cancer lang pala. So parang walang pinagkaiba yan doon sa bumili ka ng cancer. Pumunta ka doon sa isang tindahan at pabili, pabili nga ng lason. Yung mga ganun ba? Tapos ininom mo yung lason. Ganun lang yung, yun lang po ang ka, halintulad nung ibig ko sabihin. So wala na talaga. Wala na kayong mapipili ng tao na may malasakit sa kapwa natin. Wala na. Puro yan sila yung uh, after money na lang sila. Basta may pera, wala silang pakialam. Basta sila ay uh, kumakamal ng pera. Ganun po itong mga animal na ito. Kaya nga po sabi ko, uh, mga matay na lang ito. Pero sana, at uh, malapit na tayo matapos at hindi pa ako nakakapagmura dito, sana mapigilan ko pa rin. At uh, sabi ko nga kung maaari lang talaga, uh, mag-suggest nga po kayo kung uh, ano ba yung, uh, kung uh, magbabago ba ako ng content at hindi na ako magko-content dito sa mga politiko. Mag-suggest nga po kayo kung ano po yung uh, iniisip ninyo na babagay na gawin kong content at wag na itong uh, mga uh, political issue. At uh, saka itong mga nangyayari sa atin. Kayo nga po ang mag-suggest at uh, babasahin po natin yan kung uh, kung sakalit ko baguhin na natin itong uh, <clears throat> ginagawa kong uh, content na ito. Pero kung babaguhin naman natin, paano nyo malalaman yung mga hindi nyo pa alam? Maaaring malalaman nyo sa iba, pero may mga may mga pwede kayong malaman sa iba na mayroon akong alam din na pwede kong i, i uh, bato sa inyo. So, yun po. Kaya kawawa talaga. Kawawa yung uh, talagang uh, grabe. Nakakapangilabot talaga. Yan po, yan lang po ang concern ko talaga yung uh, ito, pagka ito ay nagtuloy-tuloy itong girang ito. At yan naman po, pinarinig ko sa inyo yung uh, at uh, mukhang uh, napipika na ito si Trump at gusto na niyang sumali. At uh, grabe. Pag yan po ay sumali, tapos uh, sumali din po yung uh, Russia, kumampi po sa Iran. Uh, ka kaalyado naman po talaga ng uh, Russia yung Iran. Tapos magkaibigan po itong si Xi Jinping at saka itong si uh, Vladimir Putin ng Russia. At sumama na rin po itong China.
Nandoon na po yung sinasabi ko kanina na posible na magkaka-Third World War. Wala po matitira pagka nagkaroon ng Third World War. Ang matitira lang talaga dyan, yung, uh, yung mga nakapanood doon sa mga itinuro kong kalamansi at saka sili. <clears throat> Dahil uh, ang labanan po ngayon, hindi na po mga bala. Virus na po. Kaya po yun lang po yung paulit-ulit kong uh, ipinapaalala sa inyo, yung kalamansi at saka sili, mag-stock, mag-stock na po kayo para pagdating ng uh, ganyan na, mayroon kayong, uh, mayroon kayong panglaban dyan sa mga virus na pakakawalan ng mga bansa na yan. Hindi po malayong mangyari yan. At uh, talagang pa na po yan. Talagang uh, maaaring mangyari na. At uh, yan, walang kakontentuhan talaga ang tao. Tingnan nyo yan. Ay kung uh, pinabayaan na lang sana natin yan, at uh, sila-sila, huwag nang makisali yung kung sino-sino pa. Yun po ang problema kasi sa atin ng mga tao, yung kampi-kampihan. Oh. Maging dito sa politika, yan po yung problema, yung mga kampi-kampihan na yan. Kahit mali na, basta uh, bayad ka, kakampi ka. O kagaya itong mga nangyayari dito ng mga congressman. Kasi binayaran na nga ng one hundred fifty million para sa pirma sa impeachment ni Sara Duterte. Ayun, kampi-kampihan na. Pirma na. one hundred million na mataginting ito. Tingnan mo ang kawalang hiyaan itong mga hayop na to. Kaya maraming kakampi si Tikbalang kasi nga, siya ang may hawak ng pera. Kasanggang dikit niya, parehas sila. Kaya sila-sila nag sila-sila ang umuubos ng pera ng bayan. Baka hindi po ninyo alam. Yan, yang sa budget appropriation na yan, si Zaldy Co na yan. Saka itong si Tikbalang na ito, yan po yung nagpasasa ng pera ng bayan. At dyan pa sa two hundred forty-one billion na Yung insertion. Tingnan nyo, wala na po yun. Hindi na po maibabalik yun. Kasi ngayon, pa-, panibago na naman pong uh, deliberation ng budget niyan. Budget for twenty twenty-six na naman ang uh, pag-uusapan niyan. So, mawawala na po yun. Hindi ba't nag-set ng uh, oral argument ang Supreme Court para dyan sa mga blanco-blanco na yun, na insertion na yan? Ano na pong nangyari? Parang wala na po akong balita. Kaya wala na. Kaya ito po yung mga politiko, ito yung mga uh, legal or lisensyadong mga kawatan. Kaya kung gusto mo pong magnakaw, sikapin mong maging uh, politiko ka. Sikapin mong makapunta sa Senado o sa Kongreso. Yan yun. May lisensya ka na para magnakaw. Ganun naman po kasimple yan. Uulitin ko lang po. Ha? Trilyon pesos ang ginagastos ng mga congressman na yan na wala namang ibang ginawa kundi ang uh, kabulastugan. Ano bang, uh, ano bang uh, benepisyo ng mga Pilipino? Magbe-benefit ba yung mga Pilipino diyan sa mga pinaggagawa nitong mga gunggong na ito? Diyan lang sa Senado. Ha? Ang pagkakaalam ko dito sa mga senador at saka dito sa mga congressman na ito, ay uh, gumawa lang sila ng batas. Pero ang nangyayari po niyan, sila ang tagagawa ng batas. Sila rin yung uh, uh, magkakaroon ng project. Contractor na sila. Sila pa ang supplier. Kaya diyan nagkaka diyan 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 na uh, diyan na ipinanganak yung mga corruption eh. Imaginin mo, tagagawa ka ng batas, magkaroon ka ng project. Eh maanong mag-concentrate na lang kayo sa paggawa ng batas? Bakit may mga project-project pa kayo sa mga kung ano-ano niyang kaikikan? Isa na rin niya sa Senado na yan, di ba sinasabi ko dyan? two hundred to two hundred seventy up to three hundred thousand ang sweldo ng isang senador. Ganon, ganon, ganon ang sweldo niyan. Pero mas mabibigla kayo dito sa allowance lang, ha, allowance lang monthly, buwanan ng, buwanang allowance, two million po. Mayroon pa silang yearly na one hundred million mahigit sa kanilang mga P D A P, mga project. <laughs> Lalo nitong mga kongresista.
Mas matindi yan, kongresis, kongresista. Yan yung mga anay sa lipunan, yung mga politikong yan. Piste ng lipunan. Yan ang virus ng lipunan. Marapat lamang magkamatay na lang kayong lahat ng mga buwakan ng ina nyo. Pasensya na po kayo. Stop ko na po ito dahil mukhang uh, uh, aarangkada na naman ako. So maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.